So mag voice record sa ako, mga palangga, kay syempre i-try nato siya kung gwapo ba siya sa atoa. And wala, nigawas na kog sala ug naghunahuna kung kanus-a pa to mobalik akong kanding kay feel ako di na man gyud to mobalik, no. Duha diay ang nawala na kanding, mga palangga, kauban kanding sa akong angkol. Pero wa ko kabalo kung babae ba to ako or lalaki, pero feel ako nagtanan sila ug wa na nibalik. Feel ako mobalik pa tong kanding nako og nagkapamilya na siya. Pero unta ingana mahitabo. So mao to, mga palangga, or basig gikawat na gyud to, palangga, og naa sa tiyan sa mga tao. Tong fiesta to siya nawala, palangga, og pila na ka adlaw pa nakabalik. Pero mointag nagtanan lang to sila oy. Kaigat pud niya akong kanding. So mao to, naghunahuna gyud ko kung magkanding ba ba ko balik or dili na kay basig magtanan na pod niya. May na lang naabot akong pamangkin og ningon ko mag-vlog sa ko. Pero kay syempre ningon ako atik lang. Ali sa diri lingkod te. Og sister nako siya, wala lagi. So mao to, naghunahuna na pud ko, mga palangga, sa akong kanding. Nag-search search ko dira ah, missing kanding, missing kanding. So mao to, wala na mokaon sa tanom ni mama. Bitaw, inuna gyud nako, mga palangga, kung naihaw na to siya, mga palangga. Basig naa na to sa tiyan sa mga tao. Kung kinsa man nagkawat ato. Unta dili magsakit inyong tiyan. Atik lang. Unta nakatabang ko sa inyo ha. So magbusog-busog na lang tag tubig ani. Amang man gud to akong kanding, mga palangga. So pagkawaton to, moingon na to. Ah, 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 ah. Ingana ra to. Di na to siya magkanang para sa uban kanding na normal. Mao lang to, share lang nako.